So, ayan guys. Iba kami ng gate. Pinapalitan namin yung luma naming gate. So, ayan guys, yung mga gumagawa. Tatlo na lang sila. Ayan. Ayan yung aming side gate.
Punasan mo muna lahat.
So, ayan guys, yung pinabago namin na gate. So, ayan guys. Comment lang kayo kung maganda. So, ayan guys, malapit na matapos. So, yung loob pala anak, hindi ano, hindi ganyan ano. Walang bakal lang.
Oo. Yung harap lang.
Oo. Pero ang ganda. Nice one! Ang ganda-ganda naman. Para saan pa anak yan? Madami na yan.
Alin po?
Yung mga yan, yung pinipinturahan mo.
Doon din po sa kabilang gate.
Ah, dun din? Ah, okay.
Dito po dyan.
Dito sa maliit na gate.
Bakit siya nagiging ganyan? Yung parang may kahoy-kahoy siya. Ito.
Disenyo po yan?
Ano ang pinapahid dyan?
Ito po.
Ay, hindi, ibig sabihin ko ito, pag natapos siya magiging ganito?
Opo.
Oh. Ah, okay ah. Kala ko ginuguhitan. So, ayan guys. Mga pantatakip sa gate. Ito naman yung aming maliit na gate na nandito sa side. Parang pinaka secret gate. Ayan guys. Yung dati namin na pina-landscape, nagkanda hulog-hulog na yung kawayan. So, pababago namin siya. Palalagyan namin ulit ng mga bamboo. Yung taas na yun, yung grill na yun. Ayan guys. Merienda muna kayo!
Ako, mabutas mo ulo ko.
Ang daming kalat oh. Ang guys, ang dami. Dami yan yung mga... So ayan guys, malapit na matapos. Yung tornilyo hindi ganyan. So yung loob pala anak hindi ano, hindi ganyan ano. Walang bakal lang.
Yung harap lang.
Oo. Pero ang ganda. Nice one! Ang ganda-ganda naman.
Ayan guys, malapit nang matapos. So ayan guys, ito yung pinakalikod ng gate. Ito yung likod dito sa loob ng aming garahe. Ayan. Ganda guys. Ganda ng pagkagawa. Perfect. So ayan guys. Ayan na po yung finished product ng pagkakagawa ng bagong gate. So ayan guys, yung aming mini garden sa labas ng bahay. Ayan siya. Ayan. Nagwawali si Gemma din. So ayan guys. Yung aming maliit na garden. Ayan siya guys. Dito sa labas ng, dito sa gilid ng bahay. Ayan siya. So, ipapa-landscape namin siya ulit pagkatapos na magawa yung maliit na gate. Ayan guys. Ito yung aming maliit na gate sa gilid. Ayan. Hindi pa siya tapos. So, ayan. Hindi dumating yung ano, kumukuha ng basura. So, ayan guys, yung aming mini garden. Tinanggalan ko siya ng mga bulok na dahon. Ayan. Ayan. Ayan, dito yan sa corner lot yung aming ano. Actually, hindi ko bahay. Bahay ng aking anak. Corner lot. Ayan. So, ayan yung katabi niya. Nag-iba na rin sila ng gate. Ayan, mga katabi niya. Siya itong andi dito sa corner lot na bahay. Ito, may bakanteng lote.